Good morning, good morning, good morning. Welcome back to my channel, mga kaisa. Pasensya na po sa'yo. Ngayon lang po ako nakapag-update sa inyo. Kasi, mga kaisa, napabigat po ng pinagdadaanan ko ngayon, mga kaisa. Hanggang ngayon po, nasa ospital po ang aking asawa, kaya hindi po ako nakakapag-upload. Ayan po, isang buwan na mahigit po yung aking asawa sa ospital. So, update ko lang po kayo, mga kaisa, kasi baka maban na ako ni YT. Ayan po, mga kaisa. Papasok po ako sa aking trabaho. Dito po ako dumaan sa bukid. Ayan. Shout out po pala sa lahat ng mga followers ko dyan, subscriber ko at mga viewers ko. Sana po maunawaan nyo ako, mga kaisa, na hindi ako nakapag-update sa aking YouTube channel. Napakahirap po talaga pag mayroong sakit sa pamilya, mga kaisa. Pero laban lang po. Ayan. Papasok na po ako, mga kaisa. Kailangan po ng pera pangsuporta sa pambili ng gamot, mga kaisa. Ayan. Dito ako dumaan sa shortcut, mga kaisa, sa bukid, sa bundok. Hindi po ako nakakapagmukbang, mga kaisa. Pero baka itong week na ito, mga kaisa, makapag-upload na rin po ako. So, humihingi po ako ng paumanhin sa lahat ng mga viewers ko dyan. Sa lahat ng mga subscriber ko, salamat sa inyong patuloy na suporta, mga kaisa. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, paki-subscribe naman po ng aking munting channel. At pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload na video. Magsisimula na rin po ako, mga kaisa, mag-upload ng video. Kasi binigyan ako ng taning ni YT, mga kaisa. So, dapat mag-upload na po ako. Ayan. Napakabukid po dito, mga kaisa. Ayan po. Bukid po dito. Ayan. Update ko lang po kayo, mga kaisa, kaya nag-upload ako ngayon.
Makulimlim po ang umaga natin, mga kaisa. Nagluto pa po muna ako ng pagkain ng aking bunsong anak na papasok sa school, mga kaisa. Ako po nanay muna ngayon at ako rin po ang tatay. Ayan. Oy, good morning. Shout out. Andito na ako sa kalsada. Ayan. Nasa kalsada na ako, mga kaisa. Dito lang po muna tayo. Ayan, nandito na ako, mga kaisa, sa loob ng site namin. Puta, kasama ko yung pinakampogi dito sa trabahador ni Boss Joel. Ayan, no. Magpapalit po kami ng bucket ngayon, mga kaisa.
Payat pero malakas ang dating.
<laughs> Ito pa yung isang bigatin, no. Ayan, no. Papunta na kami sa taas, mga kaisa. At ako'y magpapalit ng breaker. Ng bucket pala. Ayan, oh. Boss Bunny, shout out.
Ha? Magaling na. Medyo. Baka ito nakakagalaw sa iyo si Mukbang eh.
Grabe kayo sa akin. Ayan, mga kaisa, may tubig na, oh. Puno na ng tubig. Ayun pa, oh. Meron na pong mga hito yan dyan. Ayan. Ayun, sa tuktok yung isang bako, mga kaisa, oh. Nakakapagod maglakad, mga kaisa.
Yan po, mga kaisa. Nadapa na. Kapag marami dyan, ikaw yata isasama din eh. Pare. Ay, hindi, sa akin ka doon.
Lalaki ng palaka dyan.
Kala ko ahas eh.
Nasaan na?
Lumog, kala ko ahas.
Ang lalaki ng palaka dyan eh. Dalawa, magkatabi lagi. Ayan. Ang lalaki ng mga palaka dito mga kaisa.
Mo, ihulog kaya kita dyan, mukbang.
Wag.
Try lang natin. Doon na, mababaw.
Para sumikat ka, dumami views mo.
Maganda ka.
Andun yung bako sa tuktok yung isa. Sa taas hindi makita. Ito yung sa akin. Chichik ko muna yan mga kaisa. Ayan mga kaisa, hanggang dito na lang ang aking vlog.
Pakita mo tunog na aeroplano. Parang masama na. Putang ina mo, pati pinakikialam mo.
Ayan. Shout out po sa inyong lahat mga kaisa.